Los Angeles Lakers nakuha na si Rajon Rondo bilang assistant coach. Gilas Pilipinas nakapasok na sa semifinals. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, mga tropa. Pero bago yan, mga tropa, baka pwede ka mag-subscribe sa aking channel para manalo kayo ng tropang basketball jersey. Maraming salamat, mga tropa. Let's go! Kagabi nga po ay nangyari na ang laban ng ating Gilas Pilipinas laban sa bansang Georgia kung saan natalo tayo sa score na 96-94. Kahit nga po natalo ang Gilas, mga tropa, ay panalo pa rin nga in a way dahil aabante pa rin nga tayo sa semifinal. Isang bagay na naganap sa game na ito ng hindi inaasahan ay ang pagbagsak ni Kai Sotto at nang madaganan ito ng Orlando Magic big man na si Goga Bitadze. Agad na lumabas si Kai, mga tropa, na hawak-hawak ang kanyang ribs area at hindi na ito bumalik pa sa game. At sa post-game interview ay sinabi nga ni Coach Tim Cone na nasa ospital daw ngayon si Kai Sotto. Sasailalim nga daw ito sa isang x-ray at hindi pa niya alam kung magiging handa na ito next game. Ganun pa man, malaki ang pasasalamat niya nga daw sa pag-step up ng bench players na tulad nila Japeth Aguilar, Calvin Oftana, Kevin Quiambao at Carl Tamayo na pinaghatian ang mga minuto ni Kai Sotto. So ayun nga po, mga tropa, sa ngayon ay hindi pa natin 100% sure kung makakalaro pa si Kai Sotto sa semifinals. Maghihintay nga tayo ng resulta ng kanyang x-ray kung negatibo ba ito o may mga fracture ito. Sa ngayon nga ay inaasahan na ang bansang Brazil na wala pang talo ang makakaharap natin sa semifinals. Dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha na ng Los Angeles Lakers kay Rajon Rondo. Nabanggit ko na nga po sa inyo, mga tropa, na hindi na nga po nakatiis ang Los Angeles Lakers, lalong-lalo na ng kanilang front office at ang kanilang mga players na gumawa ng move na inumpisan nga po nila sa pagpirma ni Lebron James ng kanyang bagong kontrata na nagkakahalaga ng 2-year, 104 million contract. Tuluyan na rin naman nga pong kinuha ng Lakers ang kanilang unang dalawang assistant coaches na si Nate McMillan at Scott Brooks para samahan si JJ Redick sa kanilang coaching staff. Ngunit hindi rin naman nga po diyan nagtatapos ang mga gagawin move ng Lakers ngayong season. Sa katunayan, ayon nga po sa kalalabas pa lamang na balita, maliban nga po sa pagkuha nila ng mga bagong players sa trade at free agency market, ay balak na nga po nila kunin muli ang kanilang dating player na si Rajon Rondo na plano nga po nila gawin bilang kanilang bagong assistant coach. Hindi na rin naman nga daw po magbabalik pa sa kanilang lineup si Phil Handy, kaya ito na nga po ang pinakasakto na papalit sa kanya sa kanilang team. Sa ibang balita nga po, mga tropa, tungkol pa din ito sa team ng Lakers. Ayon sa NBA Insider na si Jovan Buha, may pag-asa pa nga daw po ang Lakers na makuha itong si Jerami Grant ng Portland Trail Blazers ngayong off-season. Yan daw po ay kung bibitawan nga daw po nila ang kanilang mga players na sina Austin Reaves, Rui Hachimura at dalawang first round picks. Ang problema nga lang dito, mga tropa, ay kung papayag ang Lakers na bitawan itong si Austin Reaves kapalit si Jerami Grant. Nag-a-average nga po itong si Grant ng Points, 3.5 rebounds at 2.8 assists na may 45.1% field goals. Anong masasabi nyo dito, mga tropa? Dapat bang bitawan ng Lakers si Austin Reaves para kay Jerami Grant? Pakikomento naman sa ating comment section.